Kararating lamang po natin dito sa Bulungan, Parañaque. Umalis po tayo sa Imus, Cavite ng alas singko. Ngayon po ay mag-aalas sais na po. Ayan, ito po ngayon ang update ngayong umaga dito sa Bulungan, Parañaque. Samahan niyo po kami sa ating paglilibot sa bagong sa update po natin ngayong araw na to. Ayan, samahan niyo po kami ngayon sa update po natin ngayon dito sa Bulungan, Parañaque. Ayan, ito po ngayon ang loob ng Bulungan, Parañaque. Ito ngayon ang mga presyo ng hipon. Ayan, ito po ngayon mga isda po dito sa Pandawa, sa ano, sa Bulungan, Parañaque. Update po tayo ngayong araw na to. O mga isda po ngayon dito. Ang dami mga hipon, no. Po ngayon namimili ngayong araw na to. Ang dami mga sariwang isda. Ngayon update ng mga hipon. May mga alimasag. Ito po ang mga update ng presyo ng isda. Dami mga isda ngayon, no. Magkano po dito sa pusit? Ganda ng presyo ng pusit, fresh. Ganda ng mga isda, o lapu-lapu. Maya-maya. Ang dami nga namimili, oh. Yung tumpok?
one hundred lang.
two hundred nine. Ay, yung dilis po, nanay.
one hundred din, malalaki.
Yeah, one hundred ang tumpok na dilis.
Pusit naman.
Magkano nanay sa pusit?
Ito malalaki, three fifty. Lahat na yan, isang kilo kalahati.
Ito, three fifty daw to, sabi ni nanay, oh. Ang malalaki yung pusit. Ayan, no.
three fifty. Yung ganito, yung ganito po, nanay.
two eighty lang yan, dalawa na.
Magkano? two eighty. two eighty na na yung dalawa? Ayan, oh.
Kilo kalahati.
Ang ganda ng pusit, three fifty, oh.
Kunin mo na yan, ha?
Ito na, dilis na two hundred ang tumpok.
Kunin mo na yan.
Ayun, oh, mura lang. Meron siyang tumpok na pusit, oh, three fifty.
Mamaya.
Ay, mga tumpok ni nanay, oh, meron siyang three fifty. Ito yung original na pusit, may one hundred.
Ayan na, oh.
Alimasag niya, oh, ganda, oh. Buhay pa, oh, two hundred. Dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. Update tayo. Ang dami po namimili ngayong araw na to, oh. Ang dami ngayong tao. Ngayong araw na to, ang daming namimili. Araw ng Sabado. Yung pusit dun, oh, three fifty, oh. Ganda. Original na pusit po yun. Ganito karami, oh, binigyan ako ni nanay, one hundred. Tumpok ng alimasag, oh, buhay pa, one hundred. Yung ganito karami. Ayan, dito lang yan sa Bulungan, Parañaque. one hundred pesos. May mga tumpok-tumpok po siya dito. Ito magandang klase po si three fifty. Bumili tayo ng alimasag, one hundred. Yung ganitong karaming alimasag, oh. Nakabili tayo ng ganitong karaming alimasag, one hundred. Red na alimasag. Dito yan sa Bulungan, Parañaque. Maghanap tayo ng hipon. Kalahating kilo, bibili tayo ng hipon. three hundred.
Pwede kalahati lang.
Magkano kilo?
Ha?
Kuya, magkano kilo?
Hindi, pang-ulam. Kulang.
Ito daw po three eighty, oh. Ito medyo malaki ang ano, size. Ang dami nilang hipon dito, oh. Bumili lang tayo ng halagang one fifty.
Ito po mga tumpok.
Sandaan lang yan, ma'am, lahat.
Lahat po ito sanda. Kahit po itong pusit, kuya.
Ha?
Kahit ito pong pusit, one hundred din po.
two fifty po lahat.
two fifty.
one fifty o two fifty lahat. Yan. Isang na, one fifty. Isang daan, one one fifty lahat.
Itong gan-, ganitong karami po, one, wa-, ano, one fifty na. Ito po, two fifty.
Yan, two fifty yan, ma'am.
Yung ganito po, kuya, gano'n din po, two fifty.
Parehas yan, ma'am, lahat.
Ah, lahat po ito two fifty.
O, lahat yan.
Yan, mga alimasag, oh, meron silang alimasag.
Isang daan, one fifty.
Itong karami, one fifty.
Buhay, ma'am. Agat nga, ma'am, ha?
one fifty.
Trap yan eh.
Meron silang one hundred.
three eighty kilo, ma'am.
Dito yung mga tumpok-tumpok po.
Wala pa naman isang kilo yun eh. Mga kalahati kilo lang siguro yan.
Kuya, ang alimango magkano?
three eighty, ma'am, kilo.
three eighty ang kilo. Yan, update po tayo ngayon dito sa Bulungan, Parañaque.
Wala pa naman isang kilo to, mi. Oh, two seventy nga lang.
Itong kadami, two fifty.
two fifty yan, ma'am. Dami yan.
Dilis, ayan o. Ang dami po dito. Ayan, katatapos na natin mamili dito. Ayan, mga napamili po natin. May tahong, alimasag, kalahating kilong hipon, one fifty. Alimasag, one hundred. Katatapos naman po natin mamili dito sa Bulungan, Parañaque. Ngayon, nababalik na po tayo sa Imus. Ang nabili lamang po natin isang tumpok ng alimasag, one hundred. Kalahating kilong hipon, one fifty. At mga tahong po. Order po sa amin yung tahong. Kaya uwi na po tayo. Maaga po tayong pumunta dito. Alas singko tayo umalis sa Imus. Dumating tayo dito quarter to six. Yan. Uwi na po tayo. Maraming maraming salamat po sa panonood niyo po ng aming channel, Nestorlakay Channel. At huwag niyo kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Nandito po tayo nagpa-park ng ano, ng motor. Pauwi na po tayo, pabalik na po tayo sa Imus, Cavite. Nandito po ngayon, balik na tayo sa Imus, Cavite. Ito po ngayon ang update sa Bulungan, Parañaque.